Okay na. Ayan. Ayos na. O, dilaw na dilaw na tayo. Ah, Noynoy Aquino na tayo ha, Noynoy Aquino. Ayan o. Oh. Oh, kita na yung dilaw. Pinturahan ko na lang yung mga gilid ng pula yan. Pula naman, huwag ng blue. Red. Ano sa tingin nyo? Blue o red? Yung mga gilid niya, yung gilid na yan. Babrasin na lang natin yan. Ito, ginamitan natin ng roller kasi medyo matagal-tagal yan. Yan, okay na ha. Ah, okay. Babay muna tayo kasi ang dami pa natin pipinturahan. May pipinturahan pa tayo doon. Yung isa tapos na. Papatuyuin na lang. Babalikan natin yung isa para sa double pangalawang ano natin. Sige, babay muna. May na ako pintura. Hmm? Pintura na tayo. Eh, bye-bye.
Pintura, magpipintura. Ano, ano pinturahan niya. Pakita po. Ito po lang ito.
Ayos na ba, Princess?
Oh, ang ganda nga eh.
Ha?
Ganda.
Ganda na.
Ang playground po, napakaganda po.
Pagandahin natin.
Ano playground? Naman po siya nagpipintura-pintura oh. Kaya nagpipintura dyan.
Papagandahin natin ito. Yan, baka mapinturahan ka.
Ay, gago. Kit.
O, humawak ka pa dyan, basa eh.
Ay, basa pala.
Huwag mo hawakan yan, basa pa. Ay, nako. Mamaya wag sa cellphone ko yan, ah.
Gago, yak.
Hawak ka ng hawak kasi basa pa.
Pintura ano pala yan? Kala ko hindi.
Kaya kita mo bago eh. <laughs> Nadali si Princess.
Kako, bago ko inawakan, sinabi mo na eh.
Eh, kita mo na bagong pintura eh.
Eh, di ko naman nakita na pintura. Kaya yellow lang pinuntarahan mo. Hmm.
Kaya nga umiilag ako eh. Di bago. Oh, siyempre binibidyo muna.
Ikaw.
Mamaya na yan, matatanggal yan. Nung ano yun, lalong kakalat yan.
Dapat malagay dyan yung ano. Bawal muna dito. Dapat may nakalagay dyan, bawal muna dito.
Hawakan mo tuloy o na ano yung pintura. Huwag mo hawakan.
Ayan o.
<laughs> Nadali.
Yan yung kamay ko, puta.
Nadali tuloy. Nadali tuloy si Princess.
Nayari kaya ako. <coughs> Tinanggal na yung swing mo.
Lalagyan ng duyan to.
Duyan?
Hmm.
San?
Dito, lalagyan duyan pag ano yan, oh. Dalawa, para matutulog kayo dito. Dito kayo, dito kayo matutulog ng tanghali.
Mataas naman. Yan po, sira-sira na yan oh. Sayang naman, sira-sira na yun oh. Ano, kita nyo naman oh.
Hmm. Ang sira-sira.
Ano? Playground dati. Nasira na. Pero talaga kamay ko namula. One, two, four, five, six, one. Nasira na.
Nadali po si Princess. Isa po siyang nadali sa ating
Yellow po, yellow, yellow. Yan naman yellow, di ba? So yan po, nagpipintura-pintura po siya. Ay, pipintura niya kanina, yun. Yung slide. Tapos dito naman, maglalagay ng duyan. Maganda, pwede matulog.
Oh, matutulog ka na dyan. So, tulog dyan.
Yan po yung pintura niya.
Ha?
Yan po, yan. Yan po mga pintura niya. Ano to? Oh.
Huwag mo ano yan kasi panghalo yan.
May nakuha, oh.
Ayan na. Patay mo na. Antay mo naman oh, makulit. Oh. Nasaan na napinturahan na kamay?
Ha? Ato.
Saan na? Yung, oh, ayan oh.
Ayun.
Hinawak mo. Naglalaro naman itong batang ito oh. Naglalaro na naman ng pintura. Pag ikay napinturahan sa mukha, hindi na matanggal yan. Sige.
Hello. Pagiging kasi hindi ko alam.
Anong gusto mo paglaki mo? Ha?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Paglaki mo, anong magiging buhay mo?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam dahil wala na yung, yung papa mo, wala na.
Kaya mo siya.
Ha?
Kaya mo siya.
Hayaan mo siya. Anong gagawin mo?
Ha?
Sino magpapaaral sa'yo sa susunod na taon?
Kita ko.
Tita mo. Kawawa naman.
One ko naman.
Tutulungan, tutulungan ka ng tita mo.
Oo. Siyempre.
Kaya pag, pagbutihan mo ang pag-aral mo. Para pag nakatapos ka, tulungan mo naman tita mo. Anong course ang gusto mong ano?
Hmm?
Anong trabaho?
Schools.
Anong course?
Science yata.
Ha?
Science. Math.
Math? Ba? Math. one plus one.
Two.
Aba, ma mabilis ah. Mabilis masumagot ah.
Pag walang equal, walang equal, eleven.
Ha? Ay, walang equal. Oh.
eleven.
one, one divide by one.
one divide divide one.
Oh, one, uh, ano, one dikit dikit one.
zero. one dikit dikit one.
Oh, one dikit dikit one.
one.
Ha?
one.
Mali.
Ano? Ano?
eleven.
Ano? Okay, okay.
<laughs> one dikit dikit one. Hindi mo alam. eleven. Dumikit lang naman eh. Oh, eleven. Di ba?
eleven. Ang magiging eleven yun?
one dikit dikit one. Oh. one dikit dikit one.
eleven.
Oh, ayan.
Dinikit mo yung one.
Oh, di ba? one, eh, di eleven.
Ano nga, talino talaga mo.
Dikit dikit.